Kung bago ka pa lang sa channel ko, panoorin mo muna ito. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutan mag-like at syempre mag-subscribe. So, let's go!
Hello, good morning, o kaya good noon, good afternoon man dyan sa inyo. Andito na naman tayo sa Informative Tips RTV Tutorial. So ngayon, may nakikita kayo sa likod ko. Ano ang gagawin natin dyan? Kung meron kayo niyan sa bahay, bibigyan ko kayo ng basic tips kung paano natin ito linisin. How to make a basic maintenance of this kind of split type air conditioning. Kung napapansin nyo, nung una yung kabit, napakalamig kahit number 28 lang o kaya 27. So habang tumatagal ilang buwan, lalo na pag open kayo dyan air, open air, hindi masyadong close yung bahay nyo, mapapansin nyo na kahit naka 25, 22 na kayo, nababawasan yung lamig. Hindi na siya ganun kalamig, no? Sisilipin natin kung ano yung naging problema at cause kung bakit hindi na siya ganun kalamig. Okay? Panoorin natin ito. Sa aircon, may tinatawag tayo na filter, no? Yun yung tagasala ng mga alikabok. Ayan. So, makikita nyo yung filter, guys, oh. Tingnan nyo, ha. Oh. Alikabok yan, oh. Kita nyo yan? Oh. Kita nyo? Oh, napuno sa alikabok. So, yan ang tanggalin natin ngayon, okay? Tatanggalin natin yan. Tingnan nyo, oh. Kita nyo alikabok na yan, oh. Oh, oh. Yan. Sus. So, ayan. Kung nakikita nyo ito, tsaka ito. So, itutulak lang yan siya pataas. Ha, itutulak lang yan. So, kung may dalawa kayong kamay, dapat sabay, ha? Dahil isa lang kamay natin, kasi naka-video tayo, kasi nga, gagawa tayo ng content, so one hands lang tayo. Nung natulak na natin siya, hihilain natin yan palabas, okay? Pag natulak, hilain mo lang papunta dito sa'yo. Ayan. Pag nataas mo, hilain mo pa ganun. Okay? Dito tayo para kita. Pag angat, hila papunta dito. Okay?
So ayan, nakuha na natin. Dandahan lang para hindi malaglag yung alikabok. So muntik na yung tumagos, no? Pero grabe alikabok guys, oh. Kung yung makikita guys. Ito na may alikabok guys, oh. Ayan. So hindi na siya nakakahigop na magandang hangin. Kaya hindi na siya lumalamig ng maayos. Okay? Pero hindi naman totally na hindi lalamig talaga kasi filter lang naman to siya. Ngayon, huhugasan natin to guys. I-cleaning natin. Washable naman to, okay? So, hugasan natin ha. Ayan. So ito guys, di ba nakaganito to kanina? Pag hinugasan nyo siya, dapat baliktarin nyo ha. Para palaglag yung alikabok. Kasi pag ganito yung hugas, papasok pa loob medyo matagal. Pero pag ganyan, so kung pagpagin nyo siya, tinan mo, pagpagin natin. Diba? Kasi nasibabaw siya. Ngayon, hindi natin siya pagpagin. Lagyan na natin siya ng tubig, kusa yung matatanggal. Tingnan nyo guys. O, diba? Kita yan? Ito, alikabok. Ayan, wala na. Diba? Kasi kung dito, medyo mahirap. Ganyan lang, para mabilis. O, kusang malalaglag yan guys. Tingnan nyo. O, hindi nyo kailangan brushin. Mamaya, brushin natin pa rin. <laughs> Kita nyo, kusa siyang nalalaglag. Yan. Ngayon, kung nagmamadali kayo, wala kayong time, pwede kayong gumamit ng brush. Oh, ito. Oh, brushin nyo. Ayan, oh, kita niya. Nasa ibabaw. Oh. Okay, mas maganda. Oh, pangit, di ba? Dapat dito muna. Ganun lang. Pagpag lang, guys. Pagpag. Mas magandang pagpag, guys. Pagpag mo lang dyan sa gilid para sigurado. Malinis ang trabaho. Kasi pag sa loob mo ipagpag yan, nako, delikado ka. Pagpagin mo lang. Diba? Hindi mo kailangan ng brush. Okay, so ngayon, patuyuin natin yan, no? Mga 5 to 10 minutes. Kung matuyo na siya, pwede yung ibilad sa araw. Pwede natin siyang ibalik, okay? So habang pinapatuyo natin to, lilinisan natin yung outside ng aircon, yung sa labas naman, okay? Okay, so ngayon kung meron kayong alcohol sa inyo, pwede nyo gamitin sa paglinis, no, ng mga pawis-pawis sa aircon. Ngayon, bago natin ito basahin, tanggalin muna natin yung mga alikabok sa labas, ha? Yan. Ayan, no?
Tanggalin muna natin yung mga alikabok dyan. Lalim. Ayan. Tapos lahat ng gilid, no? Sa labas pa lang yan, no? Ayan, medyo madumi. Ngayon, huwag kayong matakot kahit hindi yan naka-on. And naka-on naman yung breaker, pwede rin patayin niyo pababa yan. Ayan, para sigurado na safety kayo na hindi aandar. Okay? Pinatay ko yung breaker, buksan tong motor. Kasi may on yan dyan eh. Kung mapindot mo yung power on yan, tapos naglilinis ka, aandar yan. So medyo may alikabok nga, oh. Wala tayong blower, no? Meron akong magic blower, guys. Tingnan nyo, pakinggan nyo, ah. Tanggal, di ba? Palakpak! Napakalakas ng blower ko, no? Magic, oh. Tanggal, di ba? Oh, dapat madiskarte ka. Kaya, ito, punasan natin to, ha? Ayan, medyo madumi na yan, eh. Ayan, dito sa loob din. So ngayon, guys, dahil basic lang to, hanggang labas lang tayo. Huwag niyo pasukin yung pinakaloob, ha? Ano lang naman to, pang emergency lang naman to. Ibig sabihin, parang ano lang ba? Kung sa tao pa na nalunod sa tubig, first aid lang to, guys. Ayan o, may mga alikabok na sa loob nakapasok, oh. Kita niyo, guys, oh. Ayan, oh. May alikabok talaga sa loob. No? Ayan, oh, kita niyo yan. Ayan, oh, kita niyo, no? So may mga alikabok talaga. Tingnan natin pasukin kung kaya pasok. Tapos kunting punas lang. Ingat lang kayo, guys, kasi mayroong ano yan dyan, oh. Wow, ang dami na palang ano, oh. Yung ganito kasing aircon, guys, dapat every 6 months may cleaning kayo. Ibig sabihin, ipa-maintenance nyo po sa maintenance nyo. Aircon technician po, ha, hindi po kayo. Kasi itong tinuro ko sa inyo ngayon, pwede nyo itong gawin sa sarili nyo. Basic lang po ito. So, sa labas lang po tayo. Hanggat kaya po maabot ng ating kamay. Huwag niyo pong masyadong ipasok doon sa loob kasi hindi nyo alam kung anong parts meron dyan. Baka meron kayong mabali dyan, di ba? Ito, kung ano lang yung maabot ng ating kamay, no guys? So, ito'y pangsamantala lamang na hindi lalala yung alikabok ng aircon nyo, okay? Kasi meron po yung makina sa loob. Ayan, oh, makikita niyan. Ayan, oh, makina yan, oh. Makina po yan. Yan po yung umiikot. So, marami na pong dumi yan sa loob. So, kailangan dyan aircon technician, maintenance, okay?
So, habang maaga pa, kung nakita nyo medyo madumi na talaga yung loob, ipa-maintenance nyo na sa mga aircon technician guys. Huwag kayo magtipid. Kasi kung magtipid kayo, mas lalo kayo magkakaproblema. Kung masira yan, mas lalong malaki ang gastos. So, applause. Ngayon, maglagay natin ito ng alcohol yung isa. Dalawa kasi yan. Alcohol na tayo. Ay, lakas ah. Pumatak naman, kahit paano yan. So, linisin natin. Para hindi magtampo guys. Ikaw nga, nag-alcohol eh. Ito pa kaya, ah. <laughs> Parang ganun lang yan. Ito kasi dito may mga moist to eh. Ito. So, kailangan mo punasan yung moist na yan kasi mabaho yan eh. Pag hindi mo matanggal yung kulay brown-brown dyan, minsan makita nyo nagba-brown yung nagtutubig. Yan, babaho yan. Sakit sa ilong. Kaya minsan pag may aircon kita sabihin niya, oh, sakit naman sa ilong. Ano po yun? Yun po yung moist niya. Ibig sabihin singaw, kaya yung pawis. Pawis niya yun, kaya masakit sa ilong. Kaya kailangan yung linisan yan, punasan. Kung hindi nyo abot, gumamit kay hagdanan. Simple lang naman eh. Lahat ng problema may solusyon. Kung wala kang solusyon, wag mo nang problemahin. Ano ba yan? Hayaan mo yung ano, yung problema na magka-problema sa'yo, hindi yung problema, problemahin mo pa. Hayaan mo siya magka-problema sa yung problema na yan. Diba? Oh. At least ngayon, yung aircon nilinisan mo, matutuwa na yan sa'yo, bibigyan ka na yan ng malamig ngayon na maganda. So, parang katawan mo rin yan. Kahit wala kang ligo, at least mabango. Boom. <laughs> So, ayan guys. So, madali lang. Mga first aid lang po tayo. Tingnan natin yung tinakpan. Ayan guys, oh. Dito, bawal kayo humawak dyan, ha. Ayan, oh. Ano po yan? Yan po yung nagbibigay ng lamig. Cooler po yan. Okay? So, dyan po, dadaan yung hangin na hinihigop niya. Papasok dito. Yan. So, sinasala niya yung hangin kasi kailangan niya rin ng hangin eh. So, huwag niyo punasan to guys kasi sasabit yan, oh. Dito lang yung plastic. Ingat lang kayo. Kung may exhaust kayo, ay exhaust. Vacuum. <laughs> Exhaust naman eh. Vacuum pala, pwede niyo gamitin vacuum dyan. Pero kung wala kayong vacuum, tiyaga muna kayo.
So, yan dyan sa loob, para na yan sa mga aircon technician. So, contact na kayo kung gusto niyo ipalinis yung motor sa loob kasi may motor yan eh. Sigurado ako yung alikabok sa filter dito kanina sa taas, yung nilabhan natin. Dahil puno na yon, pinasok na yun ang alikabok. So, kailangan na yan linisin ng aircon technician. So, ipa-maintenance nyo na yan. Sa mga ganitong unit, mura lang naman eh. Hindi naman abutin niya ng ano, mamahal talaga. So, baka mga 1.5 siguro minimum ng cleaning ngayon sa mga split type. Okay? Kasi mahirap talaga maglinis nito, babaklasin mo pa to eh. Mahirap mag-cleaning ng ano, split type. Kasi ano, tatanggalin mo pa yung ano doon, yung tubo sa likod. Mas madali maglinis ng ano, ng window type kaysa split type. Kaya medyo mataas yung charge. So ngayon, first aid lang to. Basic tips para sa mga bahay. Para naman hindi ganun agad masira yung aircon natin. So, alaga lang kailangan. Di ba? Sana all inalagaan. Okay? Yun. Maraming salamat at ibalik na natin ang ating filter sa taas. Ayan, so na-blower natin. Punasan natin ng konti. Baka may natitira pang ano dyan. Mga pawis-pawis ba? So ayun, kung paano natin siya tinanggal, ganun lang din ang pagbalik ha. Okay, so very simple lang. Ayan. Nakikita niyo yung butas na yan guys. Pasok mo yan dyan. Yan. Tapos ito, mayroon din dyan sa gitna, butas. Okay? So shoot nyo lang yung sa butas. Pag na-shoot na, tingnan nyo yung gilid dito. Tingnan nyo kung okay na ba yan dyan. Fit na ba? Simple lang talaga. Tingnan nyo din dulo. Ayan. Ngayon, pasok na, di ba? Pasok na siya sa butas lahat. Pasok na. Itulak mo lang to pababa. Kasi di ba hinila mo to kanina? Ngayon tulak. Yan. Tulak. O, tapos. Okay na. Di ba? Basic. Tulak mo lang, oh. Tulak, oh. Tulak pababa. Yan. Kasi may lock yan. Oh. Okay na. Oh, di ba? Basic lang, di ba? Oh. Up, low. So, tapos na. Ngayon, i-on na natin. So, nung nauna, pwede natin dito pindutin. Oh, ay, ayan. So, walang number. Meron remote. Akin na remote. Pinindot na pala yung kaka. Akin na pala mo. Ayan. So, sana mabigyan tayo ng malamig nito.
So sa aircon, ito yung last tips ko sa inyo. Pagkatapos yung gamitin ito, kailangan nyo itong paandarin ng naka-fan na 3 hours. Alam nyo ba kung bakit paandarin natin siya ng fan na 3 hours? Para lahat ng pawis niya sa loob, yung moist niya sa lamig, ilalabas niya yon. Once kasi yung moist niya doon, hindi makalabas, yun yung nangangamoy. Okay? Example, naandar ka, di ba? 6 hours mo siyang pinaandar, malamig. Ngayon, pinatay mo siya diretso. So, meron yung mga lamig-lamig o pawis yan sa loob na malamig. Pag yun natuyo at hindi mo nagamit yung aircon mo, mangangamoy yan. Kaya minsan yung aircon mo, mabaho yung buga dahil yun sa pawis niya sa loob. Parang ref din yan eh, may pawis. Di ba minsan yung ref, pag pinawisan mabaho pag hindi nalilinis. So ganun din po yung aircon. Oh, so sana po yung tips na ito ay nakakatulong po sa lahat ng may split type air conditioning. Okay?
Yes.
Yes.
So if you like this video, please don't forget to subscribe. And for more informative tips in my channel and to update my next videos, please click the notification bell button and click all.